Ha mga guys, luoy kayo itong mangga ron mga guys, no. Tungod sa kainit mga guys, ang ubang mga bunga mga guys nga tagak na. Sayang kayo kung di pa ni ingog kaning nga agian o ganing init kayo. Dili unta siguro ni mga mga ipo. To ubay-ubay gyud nga tangtang diri, oh, nga tagak. Nya ang bunga uh, ubay-ubay mo pod. Pero ang uban na ni murag matagak balik siguro kanang medyo magyelo. So tanawa mga guys, mo ni atong mga mangga diri ron guys, no. Oh, muna mga guys, tanawa mga guys, oh, daghan kay bunga nga tagak mga guys. To adto pa na paingon mga guys. Tapa dito sa likod pikas. Hmm? Oh, ang bunga diri sa atong mangga diri mga guys. Wa kuan ning mangga mga guys, paho. Oh, muna siya. Ah, mga gagmay-gagmay pa. Di pa maklaro oh na, muna siya mga guys oh. Sa babaw mga guys. So ubay-ubay po ning bunga ha mga guys, no. Labi na siguro og pa ni mga daot sa i, sobrang init. Oh. Oo, na. Ubay-ubay ning mga bunga ron. So tapay takdong gyud. Baka na mamatay sa ano. Abang takdong nga mamatay man gud guys sa sobrang init. Ubay-ubay gyud. Ubay-ubay ang bunga. Na ubay-ubay sad ang nangahuog diri. So, wala pa. Dabong pa gyud ni mga guys, gagmay pa man. Ang uban nga mangga tong nauna bitaw pamunga, awa na. Sugod nagkahinog. So mo po ni diri pikas mga guys, tanawa mga guys oh. Daghan kay mga nga puwak po diha ah. Ang bunga po diri mga guys, na po diri tagsa no. Na, mm, may mga bunga mga guys oh. Ano lang, nabatay ma kuan sunod mga makaon eh ka hinog-hinog ani. Saan man na nga arang mang yung inita sa panahon may ganiron kay murag one oh one na. Kana may low pressure. Hmm. Ang uban mga guys is nagkuan na mga guys na pugas na sa ilang umahan. Oh, maora to mga guys ang kuan sa tong manggahan rin no, sa duol sa balay mga guys no. Ah, naitagsang bunga pod mga guys. Ah, makakaon na pud ta ani ginagmay. Basta mo nang mga kasagaran mga mangga ron nga ipo man sa sobrang init mga guys, nga daot ba. Nangalaya ang kuan nila. Ah, maora to mga guys. Kay napatay buhaton lain mga guys no. Sige. Bye-bye. Paki-share sa atong video o paki-follow sa atong page. So naa ko'y bagong channel mga guys. Naghimo po ko sa ka-channel mga guys. Uh, A N V Shots YouTube channel mga guys. Paki-subscribe mga guys sa A N V Shot YouTube channel. Daghang salamat!